Hello guys! Good morning sa inyong lahat and welcome to my YouTube channel, Cora Polino Vlog. Guys, ang video ko ngayon ay magpakilala ako sa inyo. Guys, ako po ay <clears throat> si Cora Polino, isang taga-Aloranon, Misamis Occidental. Guys, dito na po kami nanirahan sa Lipa City, Batangas. Dati kasi guys, ako po ay nagtuturo doon sa Zamboanga del Sur. At ang asawa ko naman guys, dito sa naadiri sa Batangas. Ang anak ko naman tuwa sa Aloran. Kaya parang akong nahuna-huna guys na parang mingaw ba, mingaw nga. Ang akong pamilya nagkatibulag mi. Malayo ako sa akong anak. At doon kasi ako nagturo sa parang bulobundukin gawa ng ako na may bagong teacher pa noon. At ngayon, naisipan ko talagang, hala, dili na lang ka ako magtrabaho diri gawa ng ang layo, layo ako sa aking pamilya. Gusto ko na malapit ako sa asawa ko at buo ang pamilya namin. O, naiiwan ko sa akong asawa diri sa Batangas. At karon, ayun, buo ang pamilya namin diri sa Batangas. At dito ako nagtrabaho sa ngayon dito ako nagtrabaho sa ano, sa health center. Hindi na ako nagtuturo guys. Pero noon guys, galing ako sa amin na nag-ano ako guys, nag tutor ako guys. At alam niyo guys, ang ako kasi pong huna-huna sa una guys na hala, layo man kaayo ang akong asawa. Malayo naman sa amin. Siguro guys, sa kabataan ko, iba pa kasi ang isip ko noon eh. Ang isip ko kasi, hala, baka naman makakita og laing babae yung asawa ko, gawa ng nasa malayo. Nasa malayo siya, malayo kami.
Naisipan ko talaga yan guys na ano, sa kabataan, yan ang naiisip ko pa. So, ayun, naka-decide talaga ako na pupunta na lang dito sa Batangas. At sa ngayon, nagsasama na kami. Yan guys. Ayun guys, narito na kami sa Batangas sa ngayon. At ang asawa ko naman, may trabaho naman din siya noon. Ngayon, unang trabaho niya noon ay naroon siya sa Blue Rose Farm. At ngayon guys, nasa health center ako nagtrabaho. At siguro malapit na din hindi na magtrabaho, gawa ng matanda na rin naman ako, tigulang na. At ngayon, masaya siguro ako guys na sana marami kayong nag-subscribe sa akin. Ayan. Ito na lang YouTube ko, magpag-YouTube ang anuhin ko na naman sa ngayon. Sana guys, marami pang mag-subscribe sa akin at salamat din sa mga nagsusubscribe sa akin at yung ibang hindi pa nag-subscribe sa akin, sana mag-subscribe kayo. Ayun guys, ako'y tubong Aloranon, Misamis Occidental at isang Bisaya. Okay guys, thanks for watching and please subscribe my YouTube channel, Cora Polino Vlog.